Isang mapagpalang araw mga kaibigan. Dito naman po ang ating buhay, ang ating uh, pamumuhay at ating trabaho dito sa construction site mga guys at ating sulyapan. Itong aming ginagawa dito at ito yung mga kasamahan ko sa construction na kami ay uh, nagtatapon ng basura dito sa uh, aming uh, bakuran para matambakan itong malalim na lote na ito, para pagka bumabaha kasi laging laging malalim ang tubig dito pagka tag-ulan. Kaya ito naisipan ng may-ari ng lupa na uh, tambakan, at ito naman ay pabor naman sa aming mga debris na aha, mga tinibag o mga tiniktik doon sa project site. At ito yung ating uh, <clears throat> mga debris ay ibinababa na mga kaibigan, at araw-araw nating uh, nilalagay dito yung mga debris upang sa ganun ay uh, pagdating ng tag-ulan, ang malalim na bahagi na ito ng mga lote ng may-ari ay uh, aha, matambakan. Hmm, yan mga kaibigan, ang buhay ng construction ay laging nagbubuhat, laging nakakasinghot ng alikabok, at ayan na talaga, kailangan talaga yung ating katawan dito na laging uh, sanay sa trabaho. Hmm. Shout out muna tayo mga kaibigan sa mga kapwa nating mga manggagawa, sa kapwa nating mga trabahador, sa kapwa nating mga construction worker dyan. At ito yung aming uh, ginagawa sa araw-araw ay uh, mga debris ang aming uh, inilalabas doon sa loob ng project site para sa ganon ay uh, matapos ang aming ginagawa sa loob ng project site. At dito buti na lang mayroong malalim na bahagi dito ng uh, may-ari na nag uh, <clears throat> bigay ng uh, pahintulot upang itambak yung mga debris dito dahil um, gusto niyang matambakan ito para pag tag-ulan ay hindi na binabaha. At ito na nga, kitang-kita nga mga kaibigan yung mga damo-damo, tinutubuan ng mga damo dahil hindi nagagamit yung uh, bakuran dahil um, uh, laging may tubig at laging maputik ang area na yan. Kaya siguro ay uh, hindi na uh, na gagamit. Mm. Kaya ngayon habang uh, tinatambakan natin itong lugar na ito mga guys ay uh, <clears throat> natutuwa naman yung may-ari ng uh, lote dahil pagka napuno ng uh, panambak ang lugar na ito ay uh, mapapaganda na ang kanyang lote at magagamit na niyang tayuan ng kung ano-anong mga uh, bagay dito.
Kapag uh, tumaas na yung lupa na ito mga guys. Uh, shout out tayo sa lahat ng mga friends and viewers natin Luzon, Visayas, and Mindanao na palagi nanonood sa mga video ng aking ina-upload. Patnubayan nawa tayo palagi ng ating Panginoong Diyos at punasin nawa ng ating Panginoong Diyos ang lahat-lahat nating kapaguran sa buong maghapon. Have a nice day mga guys. Have a great day and have a wonderful day. God bless you all. God bless us all and more, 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 more. Blessing everyone. Thank you very much mga guys. Thank, thank you. At sana hindi kayo magsasawang manood. Please like and share kapag ka inyong nagustuhan. Peace be with you all. Bye-bye.